Mga ka-MB, alamin na natin ang ating WordoftheNorte.
Word of the Norte. Ayan, ang WordoftheNorte natin for today ay madami.
Ay, madami. Akala ko madami ang word natin.
Madami siya. <laughs> Oo.
Si Bolinao, abaw.
Abaw. Oo. Sa Ibaloy, shahul.
Sa Ibaloy, asyahul?
Shahul.
Syahul. Walang a?
Ashahul.
Asyahul. Sa Iloco, adu.
Adu. Mm.
Oh, adu ti sumrek ditoy.
Oo.
<laughs> Kankanaey, ad-adu.
Sa Kankanaey, adu. Adoy pilak mo.
Ano yun?
Joke lang.
<laughs> Kapampangan, marakal.
<laughs> Marakal.
<laughs> Marakal pala yun.
<laughs> Sa Pangasinan, dakkel, dakkel, dakkel.
Dakul. Dakul siguro yun, no? Kasi pag sa Ilocano, dakkel. Sa kanila, dakkel.
Oo. Dakkel. Mm.
Oo, dakkel ang Pangasinan na nung madami.
Mm. Ay, iba pala yun. <laughs>
Meron ako, <laughs> dakkel pimple mo.
Ano?
<laughs>
Agay! <laughs> Pero ano, <laughs> meron din ako.
Dakkel pimple, oy. <laughs> Ano?
Huwag kang magganyan-ganyan. Marakal kita. <laughs>
Madami.
Oo.
Mararakal mo ako?
Oo.
Di ba ang marakal ko niyan?
Iba pala. <laughs>
<laughs> Iba yun.
Oo, iba-iba talaga ang translation natin dito, mga koon.
Oo, di ba ang marakal yan yung tipong hindi ka mahawak-hawakan kasi masyado kang mataas, masyado kang marakal. <laughs>
<laughs> Oo na. <laughs>
May entry ka pa. <laughs>
Wala na. <laughs> Ubos na.
Di ba? Nakakatuwa kasi nga nalalaman talaga natin dito na may mga lengguwahe dito na, sa Northern Luzon na talagang magkakatulad. Yung iba naman talaga, eh mix. Oo. Si Bolinao nga eh, mix yan ng Zambal, mix yan ng Pangasinan at ng Iloco daw.
Kaya pala, pagka meron tayong mga translation nga dito sa Northern Luzon, eh, almost pare-parehas lang sila. May siguro pagkakaiba lang, yung iba may dash, may yung intonation, kung paano mo i-pronounce.
Yung, oo, pronunciation, intonation, accent, kabilang na rin dyan yan.
Oo.
Oo, kaya minsan kapag nandito ka, may sinasabi sa'yo, akala mo yun na yun. Pero iba palang ibig sabihin. O, yung dakol. Ay, nagdakol. Sabi niya gano'n. Yun pala, ang dami.
Nagdakil te pimples mo. <laughs> Pero, ang dami pala nun.
Ang dami ti pimples mo.
Akala mo malalaki.
<laughs> Oo, pero kapag sa Ilocano talaga, nagadu ti pimples mo.
<laughs>
Kasi yung dakkel kasi, dakkel, malaki sa Iloco. Naku.